Happy Thursday mga Marcy at Parcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. At dahil day off nga ng daddy ngayon kaya inayos niya na nga rin itong switch para nga dito sa ilaw sa may sala. Inuna niya nga munang ayusin itong wire tapos nakita niyo naman kanina ay sinemento niya na nga rin. Buti na nga lang at meron siya nakitang ritasong plywood kaya ayan pininturahan na lang din namin ng kulay white. Sinundan na nga lang namin yung dati ng butas sa may kisame kaya ayan binutasan niya na nga rin itong plywood.
Aray ko.
Bakit?
Wala na.
Nagulat nga ako kung ano nga nangyari sa daddy, yung pala nag-ground daw siya. Kaya nilagyan niya na nga ng electrical tape yung pinakadulo. Binutasan niya na nga rin pala tong plywood para nga dun sa lulusutan ng wire. At nung maikabit na nga yung plywood dito sa kisame ay sinukat niya na nga din tong ilaw. Bumaba nga siya dyan para nga kumuha ng lapis at lalagyan niya nga daw ng tanda. <laughs> Aray! Tangina mo pag nalaglag ko. <laughs> Sira ulo ka. Ayan na. Mahal putang ina mo. Ang sakit na ng kamay mo! Ay. Tangina mo. Gago talaga to. Mahal! Tangina. Buisit ka. Kamay ko ang sakit. Paano ang tagal niya ngang iniwan sa akin yung ilaw kaya naman nangalay talaga ng husto yung kamay ko dun. At eto na nga yung realidad pagka may ginagawa dito sa bahay eh talaga namang napakakalat. Madilim na nga sa labas dahil inabot na nga kami ng gabi. Pero kita nyo naman napakaliwanag nga nitong ceiling light dito sa may sala namin. Anyways, galing nga pala to kay Manny Solar at kung nakapanood nga kayo ng vlog ko nung nakaraan eh eto nga yung in-unboxing ko na ceiling light. Isa nga sa mga nagustuhan ko dito ay tricolor na nga siya tapos pwede mo pang hinaan at saka lakasan yung liwanag. At kung naghahanap ka nga ng ceiling light na maganda tapos affordable lang, eh eto na nga ang marirecommend ko sa'yo. Dalawang color nga ang available nito, black at saka color gold. Meron nga rin iba't ibang design at depende na nga lang kung ano yung magugustuhan mo. At yun lang muna mga Marcy at Parcy, salamat sa panonood. Till next video!